Hi guys! Magandang tanghali po sa atin lahat. Magandang uh, Monday tanghali po dito sa Bulacan. At tara guys, samahan niyo po ako. Kwentuhan tayo habang kumakain guys. Ang ulam namin, ah, mayroon kaming pritong pusit. <laughs> Mayroon kaming pritong pork. At syempre, ang aking favorite na paksiw na isda. Magkamay lang po ako guys, ha? Malinis po yung ating kamay. Syempre, make sure na pag kumakain tayo na tayo nagkakamay, lagi pong maghugas. Favorite ko po to guys, yung asuos. Kaya talagang pag ganito ang ulam, mapapakamay po tayo. At meron tayo doon grapes at saka mango.
Senta ni.
Meron naman tayong, ah, pag ganito kasi, parang gusto ko magsoda. Konti lang. Tsaka syempre yung ating water. Talaga, samahan niyo po tayo. Sa, samahan niyo po kami. Kasama ko po yung dalawa. Kwentuhan po tayo. Yung isa, nabulunan. Ayun, huwag ka lang tumawa. Nabulunan siya guys, siguro. Kasi, oh, kita mo, di ba guys? Na, kanda ano na? Kanda, dig, ano matawag nun? Tigab-tigab na, kung sa amin ba. Ang dami din kasi, ewan ko, basta napakain na siya doon, bigla siyang nabulunan guys. Ang isa naman tahimik lang nandito sa tabi ko. Okay guys, magkwentuhan nga po tayo guys. Ano kaya ang ating pagkukwentuhan? Siguro, ang topic ko today, um, wag masyadong mainitin po yung ating ulo. Yun po yun guys, importante po yun. Lalo na siguro pag nagbabiyahe kasi, kasi relate yata kayo sa nag-viral ngayon na pati yung asawa niya nabaril niya. Tapos parang tatlo yata yung nabaril niya. Pero nakikita naman din doon sa video na parang pinagtulungan po siya ng rider. Kaya hindi din natin alam kung ano po yung punot dulo ng sigalot na yun hanggang umabot sa ganon. Pinagtulungan, suntukan, hanggang sa yung guy, uh, yung guy na maril na guys.
Ano Dako nimo ako.
Kumbaga, pag nasa lansangan po tayo, make sure po na pag umaalis tayo ng bahay, wag po natin pairalin ang init ng ulo natin, lalo na po sa lansangan. Yun nga po, sa pagdadrive. Kasi marami dyan yung masagi lang, magitgit lang, iinit na po yung ulo. Sana iwasan po natin, lalo ngayon, mahal na araw. At saka ang init ng panahon, ang init din ng ulo natin. Huwag sana natin sabayan yung init ng panahon, guys. Kasi kung sabayan po natin yan, wala pong mangyayari. Mauuwi sa accident at mauuwi po siya sa hindi maganda maidudulot po sa buhay natin. Kasi nga, umalis ka lang ng bahay, kasama mo yung pamilya mo, pero hindi ka na makakauwi. Kasi nga, Nakulong ka na, may kaso na, may problema na. Kumbaga, yung sitwasyon na yun, kung nagitgit ka man o kung hindi man sinasadya, sana po, wag na po natin sundan, wag na po natin uh, painitin yung ulo natin kasi alam natin problema lang po yung maidudulot sa buhay natin. Sana po sikapin na lang natin na kung nagitgit ka man, hayaan mo na lang, patient, pasensya po. Pairalin natin yung pasensya sa buhay natin. Wag natin lagi uh, pairalin yung init ng ulo. Parang tulad lang din po yan sa inyo, sa bahay nyo. O, eh, hambing ko na dito. Si Rose, pag nakikita yung maraming hugasin ng plato, mainit yung ulo niya. Ako, pag nakita ako, pag umuwi ako na marumi ang bahay, mainit ang ulo ko. Kaya lang, syempre, inaano ko rin sa sarili ko na uh, linisin na lang or uh, hugasan na lang para hindi po sumabay yung init ng ulo ng bawat isa. Kumbaga, nandoon yung pagtitimpi sa sarili natin. Yung para rin sa ibang tao. Halimbawa, pag lagi may nagpapapansin sa inyo, na laging mainit ang ulo niya sa'yo, na ikaw lagi ang napupuna, hayaan mo na lang siya kasi, kumbaga, siguro stress siya sa buhay niya o baka hindi siya masaya sa buhay niya, kaya ganun, parang ikaw yung lagi nakikita, ikaw yung laging pinag-iinitan, uh, hayaan na lang siya kasi siguro ang buhay niya hindi maganda. Siguro ang buhay niya uh, puno ng pighati o puno ng problema o stress siya palagi sa buhay niya kasi ang tao daw na lagi kang pinapansin, na ikaw na lang nakikita, na lagi kang pinapagalitan, yan yung taong hindi masaya sa buhay. Yan yung taong hindi siya kontento, na hindi siya maka, uh, hindi ang mapagsabihan ng kapwa niya. Yung parang inggit, inggit ba tawag doon? Hindi ko rin din sure kung inggit po yung tawag doon. Siguro, ah, uh, parang ano siya, hindi siya masaya. Kasi nga parang hindi siya masaya kung yung iba ay masaya. Kumbaga may ibang grupo na masaya, tapos siya hindi siya masaya, nagagalit siya doon sa grupo na masaya. Yung parang ganun lang. Tulad lang yan sa basketball eh. Kung sa basketball naman, mayroon talaga dyan nag-iiringan. Mayroon talaga dyan na uh, konting masagi mo lang yung kapwa mo player, magagalit ka na. Pagdating na ano, suntukan na, patayan na. Sana po guys, wag natin panatilihin na maging mainit o maging high blood tayo lagi. Kasi po, minsan, yung init ng ulo, yun yung magpapahamak sa buhay natin. E lalo na kung may family ka, 'di ba? Parang, parang kawawa naman sila na nakulong ka sa wala namang kwentang bagay. O kung pwede naman sana iwasan yun, naiwasan sana. Sana hindi na humantong yung nakabaril ka o pati asawa mo nadamay mo pa. Sana hindi na humantong sa ganun. Sana po, lagi natin panatilihin kahit saan po tayo, kahit naman sa lansangan, sa opisina, sa mga hospital, sa mga kung saan saang sektor po ng ating lipunan, huwag po natin panatilihin na lagi tayong high blood, na lagi tayong mainit ang ulo.
Sana po regular natin na nakangiti, di ba? Yung makikita sa mukha natin nakangiti, hindi yung pag nakita mo lang isang tao na ayaw mo na, may sasabihin ka na kaagad doon sa tao. Huwag pong ganoon. Huwag mong siya sabihan na hindi maganda. Sana maging approachable ka, ngumiti ka, o bakit ba? Yung, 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 ah, uh, ano mo sa sarili mo, maging masaya ka. Huwag yung puro ka nakasimangot. Parang pasan mo lagi yung daigdig. Para ba, di ba? Ngayong panahon, summer, be happy. O, ano masabi mo, Ros, di ba?
Oo.
Enjoy lang.
Enjoy lang.
Enjoy life.
Kagaya natin, enjoy tayo.
Di ba? Mm-mm. Enjoy lang tayo. Kita mo nakakanta ba? O, hindi mo, yung katawan nyo, parang, ito, the, ikaw, hindi, ikaw drum.
Baboy.
Ito, next drum. Ako, malapit-lapit na rin magiging drum kasi kami dito sa bahay, happy lang po kami.
Kain na tayo.
Masaya lang po kami. Kahit yung pinagsasaluhan namin, hindi naman ganun kasarap yan o mga simpleng pagkain po yan, happy po kami. Kasi ayaw namin ng gulo. At laging ang Panginoon yung nasa puso namin. Kaya ako, kahit na minsan may sumpong ako, inaano ko na lang yung sarili ko, ha, gusto ko magpahinga muna.
Yes. Amen.
Pag ako may ayaw sa isang tao, maglaylo muna ako dahil alam ko, pag ayaw ko man siya, maglaylo muna ako, mawawala po yun pagbalik ko. Kasi nga, na ano na ako, na nakapagmuni-muni na ako sa bahay, nasasabi ko na sa Panginoon kung bakit ako nag-aayaw sa taong yon. Kaya lang, minsan syempre, maano mo sarili mo, na hayaan na lang siya. Si Lord na ang bahala sa kanya. Di ba guys, hindi na po ako tapos kumain at ang haba na po yung aking <laughs> vlog. Thank you guys! Thank you for watching! At mag-ingat po tayo lagi. At tara, swimming na naman tayo guys!